Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po. At huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, to- today po ay mag-unboxing po tayo sa ating binili online po sa Adidas. Ayan, the future of sport is here. Ayan po. Bubuksan po natin. At yan po, nabuksan natin. Siyempre, ang ating binili po ay Adidas po. Isa pong hoodie jacket. At siyempre, meron tayong socks. Ayan, medyas. At meron po tayong sapatos. Ayan, buksan po natin silang lahat. Unahin natin yung sapatos. Ayan, bubuksan po natin ang ating sapatos. Ito po ay nakasale kaya bumili po tayo. Maganda po itong pang duty kasi isusuot mo po, hindi wala nang kordon-kordon or wala na pong lace. Ayan, isu ito po ay Cloud Foam shoes. Ayan po, Cloud, eh, Cloud Foam, Cloud Foam Comfort. Ayan, Diyos ko po. Hindi ko man na ba. Ayan po, Cloud Foam Comfort. Ayan. Ayan na po ang ating Cloud Foam Comfort. Ayan. Magaan lang siya, kaya maganda pong pang duty. Ayan, pang trabaho po. At buksan naman natin ang ating uh, jacket na binili po. Ayan, ito naman po siya. At ang last ay ang binili po natin medyas. Siyempre, may bago tayong shoes, kaya may bago din siyang medyas. Ayan po, maraming salamat!